At dahil ang aking anak na bunso ay hindi makatulog, nakakaiyamot na. Ngayon po mga bossing ko, ay i-unboxing po namin ito para siya po ay makatulog na mga bossing.
Ano itsura ko? Ano itsura ko?
O yan, tsura mo, pogi, oh. O sige na, unboxing mo na.
Two.
Oh, yan. Akin po yan eh. Pero kanina pa niya pinagdidiskitahan. Mga itsura niyan. Oh, ha? Oh, ha? Super cute. Ang istorya nito, sa ano to, Toy Story. Yung ano, yung pinalaya siya ng ano, walang may gusto sa kanya.
Kaya maya maya.
Tapos nagdamdam siya. Yan ang tingin ko ito na talaga itsura niya.
Hindi.
Limited po ito mga bossing. Limited edition.
Nakalagay sa box, oh.
Limited. Yan. Tapos, ano siya, parang naging masama siya kasi walang may gusto sa kanya.
Ano ah.
Lagi siyang tinatapon.
Ano eh.
No.
Parang ayoko eh. Huwag na.
La, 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 la.
Oh, ikaw kaya ko eh.
Oh, wag na muna.
Ay, oo eh.
Ay, ayoko. Oh, ikaw na.
Ay, oo.
Ikaw na.
Ano?
Hindi ka makakatulog. Ikaw na, anak.
Oo, oo. Sure.
Oo. Ah!
Ikaw na, ikaw na. Sa'yo.
Ikaw na nga ba? Ikaw may gusto eh.
Ay. Ay. Ay.
Ay. Anak. <laughs>
<laughs> Ah! Ano? Try. Isa. Ay, ay. Oh. Ay, go. Go. Go.
Ah, berber.
Ano?
Berber.
Ano? Ay, ayaw mo ba?
Berber. Ready ka na?
Hmm.
Sumingaw na yung pinaka ano eh. Oh. Huwag mo yun, mabaho.
One. Huwag ka tumingin.
One. O, ba't tayo titignan? One, two. Ay! Justin! O, dali! O, ano? O, buksan mo na.
Huwag na, huwag na. Bawal eh.
Anong bawal? Buksan mo na. Tan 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 tan.
Huwag ka tumingin. Pikit ka.
Ay, ba't bakit ganon?
Pikit ka eh.
Madupang ka, o, game. Oh. Huwag mong singhutin, mabaho nga ang kulit. Oh. Ayun na nga, may strawberry na. Ang cute na. Ito nga.
Hindi, iba.
Sige na, oh, sige, open mo. Pakita mo, pakita mo.
One, two.
Oh.
Oh. <laughs> Ano? One, two. Ay! Oh. One, two. Ay!
Hindi siya kahiga eh.
Oh, mukha mo. May hawak na strawberry. Ah! Ah, ang cute! Super cute! Ganito siya, oh.
Parang ako.
Ah, ganyan. Nakahiga.
Yun na yun? Wala stand.
Tanan! Super cute!
Wala stand.
Oh, ha? Oh.
Pahiga ba yan?
Oo, ayan.
Hmm.
Wala siyang stand.
Yun na nga.
Oh, siya na nga yan.
Nakuha ko.
Nakuha yung limited edition. Ang dami naghahangad siguro nito, ano? Na. Na ito ang makuha, ano? Kasi ang cute niya, oh. Tanan! Oh.
Nag-iisa na doon.
Natahimik ka na. Diyos ko, kanina pa tong umaga.
Ito nga.
Mm.
Ano ba to?
Ulit. <laughs>